Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikadalawa ng Pebrero sa taong twenty twenty-four. Sa ulo na ating mga balita, konstruksyon ng ikalawang evacuation center sa San Jose, sinimulan na. Pagbubukas ng selebrasyon ng Civil Registration Month isinagawa sa Calapan ng P S A. Butterfly breeders sa Marinduque tumanggap ng starter toolkits mula TESDA. Dalawang daan at siyam na pung Romblomanons nagtapos mula sa iba't ibang TESDA training sa Odiongan. Tabon Caves Complex Lipuun Point Museum binuksan na sa publiko. Pagpapalakas ng sektor ng agrikultura sa rehiyon, binigyang pansin ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Konstruksyon ng ikalawang evacuation center sa San Jose, sinimulan na. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Nagsimula na kamakailan ang konstruksyon ng itatayong Fit-for-Purpose Evacuation Center sa Municipal Compound ng Bayan ng San Jose na pangasiwaan ng pamahalaang lokal. Ang nasabing pasilidad ay nagkakahalaga ng halos dalawampu't siyam na milyong piso at kayang magkanlong ng hanggang isang daan at apat na pamilya o katumbas ng higit limandaang individual. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Engineer Gil Hendrano, ang nasabing gusali ay may dalawang palapag at bukod sa magsisilbing evacuation center ng mga residente ng San Jose ay maaari ding pagdausan ng iba't ibang aktibidad tulad ng pagsasanay, pagpupulong at seminar. Sinabi pa ni Engineer Hendrano na matatagpuan sa itatayong gusali ang mga amenities na karaniwan sa isang standard evacuation center kabilang ang couple room, breastfeeding room, kitchen laundry area, restrooms at iba pa. Matatapos sa ikalawang bahagi ng twenty twenty-five ang konstruksyon ng nabanggit na pasilidad. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa P A Mimaropa News on the Go.
Pagbubukas ng selebrasyon ng Civil Registration Month, isinagawa sa Calapan ng P S A. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Isinagawa kahapon ng Philippine Statistics Authority Mimaropa ang pagbubukas at pagdiriwang ng thirty-fourth Civil Registration Month na ginanap sa isang mall sa lungsod ng Calapan kasama ang kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pinamunuan ni P S A Regional Director Lenny Rio Florido ang okasyon kung saan nagkaroon ng P S A Mimaropa Exhibit upang ipakita ang mga naging kaganapan ng ahensya mula nang ito itatag ilang taon na ang mga nakalipas. Sa mensahe ni R D Rio Florido, noong twenty twenty-three ay binuksan na ang tanggapan ng P S A sa Odiongan, Romblon at noong nakaraang Disyembre naman ay sa Occidental Mindoro upang gawin ang mga transaksyon sa pagkuha ng birth at death certificate, CENOMAR at marami pang iba, gayon din ang mga huling balita ukol sa implementasyon ng PhilID at ePhilID sa buong rehiyon. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Butterfly breeder sa Marinduque tumanggap ng starter toolkits mula TESDA. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Tumanggap ng starter toolkits mula sa Technical Education and Skills Development Authority ang mga butterfly breeders sa lalawigan ng Marinduque kamakailan. Ayon kay Doctor Zoraida Amper, Provincial Director ng TESDA Marinduque, ang animnapu't pitong benepisyaryo na nabigyan ng mga starter toolkit ay ang mga nagsipagtapos ng Butterfly Production Level two mula sa iba't ibang training centers sa probinsya. Nasa dalawampu't lima na mga graduate mula sa Buyabod School of Arts and Trades, twenty-two mula sa Torrijos Poblacion School of Arts and Trades, at twenty mula sa Provincial Training Center ang dumalo sa naturang pamamahagi na pinangunahan ni Provincial Administrator Vincent Michael Velasco kasama si Livelihood Manpower Development and Public Employment Service Office Manager Alma Timtiman at mga opisyal ng TESDA Marinduque. Ang Butterfly Production Level two ay pinagmamalaki ng TESDA Provincial Office sapagkat isa itong school-based program na nabuo dahil sa pinagsama-samang layunin at pangangailangan ng mga nasa sektor ng agrikultura, pangkagubatan at pangisdaan sa lalawigan, bukod pa sa hangaring panatilihin na Butterfly Capital of the Philippines ang Marinduque. Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
Dalawang daan at siyam na pung Romblomanons nagtapos sa iba't ibang TESDA training sa Odiongan. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
May dalawang daan siyam na po na residente ng bayan ng Odiongan, Romblon ang nagtapos sa iba't ibang pagsasanay na ibinigay ng Provincial Training Center ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA mula Agosto hanggang Disyembre ng nakaraang taon.
Ayon sa Acting Provincial Director ng TESDA na si Engineer Lynette Gatarin, pinakamaraming kumuha ng training kaugnay sa bread making at food processing. Karamihan sa mga nagsipagtapos ay mga kababaihan na may seventy-three percent ng kabuuang two hundred ninety na mga graduate. Sa ginanap na graduation ceremony kamakailan, hinikayat ni Gatarin na ang mga magsipagtapos na gamitin ang kanilang mga natutunan para mas maging successful sa buhay, lalo na ang mga kababaihan. Hinikayat naman ni Odiongan Mayor Trina Firmalo Fabic ang mga nagsipagtapos na gamitin sa kanilang mga negosyo ang mga natutunan bilang bagong kakayahan at huwag sukuan ang mga ito. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Tabon Caves Complex, Lipuun Point, binuksan na sa publiko. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Binuksan na ng National Museum of the Philippines ang bago nitong museum na Tabon Caves Complex, Lipuun Point na matatagpuan sa bayan ng Quezon, Palawan kahapon, February one, twenty twenty-four. Binubuo ito ng apat na galeriya na naglalarawan sa lalawigan ng Palawan bilang the Cradle of Philippine Civilization. Ang apat na gallery ay ang Palawan Cradle of Heritage, Surviving Heritage, Bituon, the Spatial and Temporal Domains of Palawan Life, at ang Stories of Origin. Ipinaliwanag naman ni UNESCO National Commission of the Philippines Secretary General Doctor Ivan Anthony Ynares ang significance and ways forward ng Tabon Cave Complex bilang isang World Heritage Site. Ani Doctor Ynares, tanging ang dokumento na lang na Certificate of Non-Overlapping mula sa National Commission on Indigenous Peoples ang kanilang hinihintay upang maipagpatuloy na ang pagsusumite sa UNESCO ng mga dokumento ng Tabon Caves Complex para sa nominasyon nito bilang isang World Heritage Site. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Pagpapalakas ng sektor ng agrikultura sa rehiyon, binigyang pansin ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration. Panoorin ang balitang ito. Pinangunahan nina Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at National Irrigation Administration Administrator Engineer Eduardo Eddie Guillen ang turnover ng nasa sampung irrigation system project sa lalawigan na may kabuoang halaga na mahigit two hundred nineteen million pesos. Tinataya namang nasa one thousand eight hundred ninety-three na farmer beneficiaries ang makikinabang sa mga proyektong ipinagkaloob.
Inaasahan na ang mga irrigation projects ay makatutulong sa pagpapalakas ng produksyon at ani ng mga magsasaka sa lalawigan. Bukod sa isinagawang turnover ng mga proyekto, binasbasan din ang bagong gusali ng N I A Momaro Irrigation Management Office na may kabuoang halaga na twenty-two million pesos na magbibigay kaalwanan sa mga kawani ng ahensya upang mas maging produktibo ang mga ito sa pagbibigay serbisyo sa mga mamamayan. Joshua Sugay, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ito po si Joshua Sugay. Hanggang sa susunod na edisyon, magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.